Look up in the sky, you see. Ayan o, oh, mag hindi na naman po magandang panahon natin dito. Nandito po ako sa footbridge na na, na naman. Tignan po natin ang kalagayan po natin dito sa Tondo, Manila. Ayan o, ang langit. Hindi po maganda yan. Hello everyone. Ayan o, nakikita po ninyo yon. Ayun. Ayun na po yung ano, yung at yung ano po, nasa labas na po yung ano, yung ano po yung mga halaman. Kasi po, yan, babakura. Tingnan po ninyo yung kulay green na yun, oh. Bali, babagbagin yun, ililipat po nila dito sa labas. Ayan, oh, ang daming dumi, oh. Ayan, oh, kinukuha nila, nililinis po nila yung mga dumi. Yan, oh, yun. Yan po, yun. Mga dumi po sa ilog yan, oh. Nililinis po nila. Ayan po yung ano, green. Ayan po yung green. Ayan. Kasi sobrang linis, sobrang dumi po dyan. Diyan, kaya, diyan po sila nag, ano, nagbabasura po, ibawal yun. Nakatingnan po ninyong mga tao, walang disiplina sa sarili po. Hindi ho lahat, ha. Ayan. Busy ngayon, oh, busy-busy yan. Busy ngayon po. Ah, kanina, ang daming mga kwan, masyadong ano, marami kanina, traffic. Tapos meron pa yung mga, ano, nililibing, ililibing po. May mga banda kanina, hindi ko nakunan. Ayan na po, oh, yan. Yan na siya. Ang kalagayan ngayon sa panahon na to, medyo madilim. Ayan ang langit, oh. Si Haring Araw, ayan, sumisilip. Ayan. Ayun po yung ano, yung green na yon, yung green na yon. Ibababa po nila yan. Diyan ho, ang, diyan ho mag-uopisina ho yata yan. Kaya yun ho yung halaman. Nandyan pa rin ho, kung gusto niyo yung bumili, nandito pa rin po yung halaman. Ah, hindi po aalis dyan. Tignan niyo, ang ganda ng pagkakaano, pagkaka, ang pagkakaano po niya, pagkakaayos, yun. Ayan na po. Mahangin po dito ngayon, mahangin po. <laughs> Opo, mahangin, oo, mahangin po siya. Tignan mo, naambon pa, umaambon pa po. <laughs> Nahangin, maambon pa. <laughs> Ayan o, traffic po ngayon, Miyerkules, first week of, um, ah, ano pa, ah, Wednesday, first week of sa Wednesday, sa Baclaran naman ho. Ang dami hong tao ngayon. Basta mga first Wednesday, first Friday, first Sunday, ganyan. Basta puro first. Maraming tao. Nagsisimba sa, o yan. Nahangin ho ako, ang dami oh. Nahangin, ang lakas ng hangin dito sa footbridge. <laughs> Ayan. Yun po ang pinaka-background sounds ko po, yung tunog ng makina. <laughs> May ano po yan, may ginajackhammer po yun. Ayan po siya, ayan o. Ngayon po, ayan na din yung ano, tignan nyo naman ang Pritil Market, dugyot na, Florenzato. Pagdating mo dito sa Pilipinas, baka wala na yung ano, kasi babakuranin na yan. Pritil Market na yan. Yan ang pinaka-sounds of ano ko po, background sounds ko po yung ano, <laughs> jackhammer. Ayan na po yung ano, kinuha nila kahapon yan. Oh. Kahapon lang meron yan, may mga kwan yan, may mga barandilya, ngayon wala na po.